Maraming mga pusa ang takot at ayaw sa tubig. Kaya naman kapag umuulan ay nagpapakita din sila ng kakaibang pag-uugali. Ayon din kasi sa mga pag-aaral, ang ulan ay nagdudulot ng maraming problema sa mga pusa. Hindi sila komportable kahit marinig man lang ang mga patak ng ulan. Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang tungkol dito, kung ano ang kanilang nagiging ugali at kung ano ang mga kahulugan ng mga kakaibang pag-uugali nila tuwing umuulan. Kaya kung isa ang pusa mo sa mga takot sa tubig at nagpapakita ng kakaibang behavior tuwing umuulan, panoorin niyo po ito. Ang unang magandang tanong bilang panimula sa ating topic ay kung nakakasense nga ba ng ulan ang mga pusa. Ang isang simpleng sagot po ay oo. Dahil ito sa kanilang pambihirang senses na napakasensitibo gaya ng kanilang pandinig at pang-amoy. Nakakatulong ang kanilang mga senses para malaman kung may paparating na ulan dahil sa mga pagbabago ng ihip ng hangin o kaya mga kulog sa ibang lugar. Sinasabi din na mas matalas ang senses ng mga pusa kaysa sa mga aso pagdating sa pag-sense ng ulan. Ito ay dahil ang mga pusa ay masyadong focused sa mga tao. Mas mabilis silang madistract nito, hindi gaya ng mga pusa. Nakakaapekto nga ba ang ulan sa ugali ng isang pusa? Depende ito sa ilang mga factors gaya ng kung siya ay may sakit. Maaaring mas pagtuunan niya ng pansin ang sarili niya kaysa sa ulan. Kapag naman sobrang lakas ng buhos ng ulan, ang ilang mga pusa ay kadalasang natatakot at nagtatago. Magkakasakit nga ba ang isang pusa kapag nabasa ng ulan? Kadalasan po ay hindi. Ang mga pusa kasi ay magaling humanap ng kanilang shelter. Kaya lang naman nagkakasakit ang isang pusa matapos mabasa ng ulan ay dahil sa kanilang mahinang resistensya. Ang mga kuting at senior cats din ay most likely na magkasakit kapag hinayaang maiwan sa labas at mabasa ng ulan. Ito ay dahil ang immune system ng mga kuting ay hindi pa fully developed, kaya naman kahit ang mga ordinaryong sakit ay nagiging delikado para sa kanila kumpara sa mga healthy adult cats. Ang mga senior cats naman ay kadalasang mahina na ang kanilang immune system dahil sa kanilang mga chronic health problems, kaya mabilis din silang tamaan ng sakit. Mayroon namang mga pusa ang gustong-gusto ang ulan. Ito ay dahil kapag madalas lang siya sa loob ng iyong bahay, naku-curious siya at gusto niyang mag-explore at maaari ding gusto niyang mag-mark muli ng kanyang territory dahil maaaring natanggal na ng ulan ang kanyang scent sa tinuturing niyang territory.
Mayroon ka din bang karanasan na kung saan ang pusa mo ay mahilig lumabas habang umuulan o ang pusa mo din ba ay takot sa ulan? Feel free to comment.